Yan, hello po sa inyo lahat. My name is Honey Honey two X at magpa-practice po tayo ng mabagal na pananalita, pasasalita. Kasi po may nakita akong mga tao na mukha pa rin silang bata kasi mabagal sila masalita. Oh, kaya gagayahin din natin sila para bumagal ang ating pagtanda. Sino ba dito ang hindi takot tumanda, no? Lahat naman tayo takot tumanda kasi marami tayong alalahanin sa buhay. Kung sino mag-aalaga sa atin, kaya nga dapat ang ating isipin ay paano maging healthy para hindi tayo pabigat sa ating kapwa at sa ating mga anak. O, di ba? Dapat ngayon pa lang, inaalagaan na natin ang ating katawan at ating kalusugan para maging maganda tayo at maging maganda ang ating kapalaran. <laughs> Yan, hello po sa inyo lahat. My name is Honey Honey two X at ang ating pong paraan ng pananalita ay babagalan lang natin at mahinang tono, no? Para po bumagal. Alam niyo ba, at sa aking obserbasyon, may mga taong mabagal magsalita at sila ay nananatiling mukhang bata. Yan po ang aking gagayahin sa panahon ngayon. Ang aking po napagdesisyonan na magsalita ng mabagal. At bibigyan ko po ng diin ang pagiging mahinahon sa pananalita. <laughs> Hello everyone, my name is Honey Honey two X. Let's talk about relationship. Do you believe that true love has a power to transform you into a beautiful you? So if you are not transforming to be a beautiful person, maybe you are in the wrong relationship. So what is the solution? You need to change your partner. The right partner will give you not just beauty, but will give you blessing in life, prosperity and abundance. So you need to choose the right one. Maybe you're looking at me. <laughs>